Hello mga kai, good morning. Nagmata na ba ang tanan? Grabe katugnaw sa panahon karon mga kai. Tungod sa bagyong Gener mga kai. For today's video mga kai, before tayo pumasok sa ating trabaho, mupakain muna tayo sa ating alagang kanding. Maayo gani nanguha ko daan og lawog mga kai. Ako muna ang magpakain sa kanila mga kai, kay bati kaayo ang panahon karon sa gilang og ulan mga kai. Dili kalugar ang akong asawa sa paglawog nila kay naa pay mga batang giatiman mga kai. Kaya ako lang sa ang maglawog sa mga kanding mga kai. Pagtapos nito, pasok na tayo sa ating trabaho mga kai. Dito nga banda mga kai, kinuha ko na yung pagkain sa ating kanding mga kai. Ako nang gikuha ang lawog sa atong kanding mga kai, didapita mga kai. Medyo dugay jud ko na magkuha mga kai, kay ako pa man gilain-lain ko mga kai, akong gitunga kay duha man sila kabuok mga kai. Kaya ako pa ning gitunga mga kai kung sa kadaghanon akong ilawog mga kai. Kani nga sagbot mga kai, grabe ni ka katol mga kai. Iyang lawas ani mga kai naay mga tunok-tunok. Ang pangalan niya mga kai ay bukal. Hindi ko alam mga kai kung unsay tawag ani nga sagbot sa ibang lugar mga kai. Sa amin dito mga kai, bukal-bukal. Grabe ka kati ito mga kai. Yung puno niya mga kai, medyo mga tunok-tunok, parang napir ba? May tunok-tunok din. Pero grabe ito kakati mga kai. Pag itong kinumpay mo mga kai. Pero bakit ha, no? Ito ang gusto ng kanding. Kainin nila nga grabe man ito kakati. May tunok pa. Ito ang gusto lang nga kainin mga kae. Kaya dito nga banda mga kae, tinanggal ko na yung binitay ko yung pagkain na wala ng dahon mga kae, para malinis din nating kulungan sa ating kanding mga kae. Ah. Ito nga banda mga kae, medyo matagal ako pagtangtang dito mga kae. So lipat muna tayo sa kabila mga kae, sa ating isang kanding mga kae. Tanggalin natin yung binitay natin na wala ng dahon mga kae, yung natira yung mga sanga lang sa kahoy mga kae. Pasensya na kami mga kae. Medyo dugay jud ko na humagtangtang mga kae. Grabe kayo mga kahigot akong asawa dito pita mga kae. Oy. Murag higot og kabaw ba hadlok makabuhi mga kae. Awa mga kae oh. Mo na mga kae, dugay jud ko na magtangtang mga kae, dugay ko kagawas mga kae. Oh, dito nga. Dito nga banda mga kae, nakuha ko sa pagkaon sa isa kang kanding mga kae. Mga Germelina to mga Germelina, Mantalisay, at saka alo mga kae, batilis ang gusto niya mga kae. So hindi ako mahirapan ito magkuha ng mga paglawog sa kanya mga kae. Kasi hindi siya arte nga kanding mga kae. Itong isa nga kanding mga kae, yung kulay brown, grabe ka arte, igat kayo, di mo kaon og mantalis ah, ng alom at saka yung batilis. Kaning isa nga buntis may kusog mo kaon mga kae, walang problema to mga kae. Ganda siya ate ng alagaan mga kae. Buntis na to, malapit na to sa mga anak mga kae, yung isa mga kae. Yung isa hindi pa to na takalan mga kae. Bata pa to kasi. So dito lang ating video mga kae. Thank you for watching mga kae.